Bonjour tout le monde! Hello Pilipinas! Ayan, nandito na nga pala tayo sa Disneyland at tingnan nyo naman yung weather ay parang hindi makikisama sa atin ngayon. Pero ganun pa man is kailangan nating i-enjoy itong ating stay dito sa Disneyland dahil talaga namang hindi biro guys ang entrance. Kung hindi ako nagkakamali is 85 o 90 euro bawat isa sa aming apat sa isang araw. At tingnan nyo naman, sobrang daming tao na guys at hindi ko na nga dyan makita yung friend ko dahil sabay nga kaming pumunta dito sa Disneyland. I mean, same day pero hindi kami sabay na nag-travel. Dahil sila ay galing pang Switzerland at kami naman ay galing Colmar. At hindi ko nga alam bakit ganun kaya pag pumupunta tayo sa amusement park, ano, hindi maaring hindi umuulan, kundi uulan ay sobrang init naman. Ay, mali, ano daw? Kasi last time na nag-Enchanted Kingdom kami ay nakumulan din nung naandun kami. Tapos ngayon dito umuulan na naman. Ayan ako. At ito nga yung ating first day and after lunch na nga po pala to o morning pa. Ayan, sobrang dami ng tao. Late na nga tayo. Inuna muna namin pala kumain bago kami maggala-gala dahil nga is gutom na kami at late nga kami nakapunta dito. Magi-11 na yata kaming nakarating. At ito nga, nadatnan namin na nagumpisa na yung parade. Kaya pala sobrang daming tao dahil nag-ipon-ipon nga dito. Wala sa mga rides at ayan, walking-walking na tayo. Sobrang ganda nga dito sa Disneyland. Kaso napansin ko is kakaunti yung mga rides nila. Wala sila yung mga malalaking Ferris wheel. Yung mga ano ba yun? Yung pag umano ka sa bangka tas biglang, biglang malalaglag sa tubig, parang ganon. <laughs> Tapos, ayan, dahil nga pinadalhan sila ni Ninang RJ ng pambili ng gift, is eto na yung napili nilang gift. Ayan. Dinagdagan na lang natin guys dahil ayan nga yung kanilang napili. Kaya naman, thank you Ninang RJ sa iyong regalo. At mga guys, hindi nga lang po lang <laughs> pala yan ang kanilang binili dito sa Disneyland dahil alam nga nila na may baon silang pera is ayun, bili ng bili. Si Charlene nga ay 10 euro na lang yata yung natira at si Ate Matea naman ay may 60 pa. At dito nga is naiyak na si Ate Matea. Bigla na nga lang daw lumuha yung kanyang mga mata sa sobrang saya niya at nagte-thank you siya kay Papa kasi nga is yung mga classmate niya ay cannot come here, he cannot afford to come here o to buy something ba agad-agad. Kaya naman ayan, tuwang-tuwa siya at naiyak na nga siya sa kasiyahan, sabi nga ni Charlene. At dito naman is nag-aantay kami ng parada at ayan, ito na nga. At tingnan nyo naman kung gaano kadami ang mga taong nag-aantay. At ito nga ang una sa parada is itong si Pinocchio at ang kanyang mga kaibigan. Basta ayan si Pinocchio yan. Tapos ang sumunod naman dito ay ayan si Mickey and Minnie Mouse naman, si Pluto. Ayan yung iba nga guys ay hindi ko nakilala kaya pasensya naman. At andito na nga rin si Aladdin. Ayan si Aladdin, si Aladdin at ang kanya ding mga kaibigan. Ayan din si Daisy Duck at si Donald Duck. At tingnan nyo naman ang mga ngiti ng Aking mga anak, kaya naman talagang priceless ang pagpunta namin dito kahit gaano pa tong kamahal. Ang importante is na-experience ng mga anak ko at yung kanilang smile sa mukha at yung kanilang tears of joy nga ay hindi kayang bayaran ng pera, pati na yung mga memories na nakapunta kami dito sa mamahaling lugar na to. Diyos mio marimar, kung alam nyo lang, naku. Kung sa iba ay hindi sila namamahalan, pero ako ay naku, mahal na mahal na. <laughs> Entrance pa lang guys, mantakay mo pa yung mag-stay ka pa dito. And dito lahat kain ng restaurant, ayan. At ito naman sumunod ay hindi na kilala ng Mama Tamin, ayan. Parang ewan, sino ba tong dog na to? Ayan, hindi nga yan kilala ng ay, si ano pala to, yung si, ayan, ano ba yan? Ako, tingnan nyo, hindi nanonood ang Mama Tamin ng cartoon. Si Toys R Us yata yan. And then, ang next naman ay si dandaradan. Hindi ko makita kung sino yung sumunod. At ito nga, tingnan nyo naman si Mr. Francis na Francis sa kanyang nasa ulo. At ito, so sobrang kukulay ng kanilang mga costume. Ang gaganda kanyo nila guys sa personal. At dahil hindi ko nga kilala tong mga to, ay naku, is mag si Simba Lion yata to. Ay, ewan ko ba guys. Ayan, tignan nyo na lang guys sa ating video. And kuhanin ko na tong chance na to na magpa-thank you kay Mr. Ayan sa kanyang work hard. Ayan, <laughs> work hard, play hard. Ayan guys, yung sa pagtatrabaho ni Mr. Ayan guys, hindi nga namin siya nakakasama everyday. And magpapa-thank you ako kasi na-experience ng mga bata yung ganito kasi naman 'di ba, hindi lahat ay nakaka-experience ng ganitong moment. Kaya naman thank you, thank you Mister sa pagtatrabaho mo para ma-provide namin yung mga ganitong bagay. Kaya naman maraming maraming salamat sa iyo, Mister. At ito nga ring sumunod ay hindi ko rin po guys <laughs> kilala. Kaya ayan, pasensya na kayo guys. Panoorin nyo na lang yung mga parada. Basta ako ay masayang masaya para sa aking mga anak dahil nga na-experience niya to. At syempre ang Mama Tamin, Diyos ko guys, I cannot imagine na makakarating ako dito. Doon pa nga lang sa Enchanted ay hindi ko na nga rin pangarap kung hindi pa magkaka-field trip. Ay naku, hindi kami makakarating sa mga ganon, sa Star City, Enchanted, sa mga educational tour. Ay naku, kung hindi field trip sa school, no chance talaga, no chance. Dahil hindi naman yun ang uunahin ng pamilya, kundi pagkain at mga damit. At kung hindi nga ako nagkakamali, ito ay naman ay si Finding Nemo ba to? Ayan, sila na ang sumunod. At tingnan nyo naman si Turtle dyan. Sobrang laki, oh. Kaya rin naman maiintindihan mo bakit sobrang mahal ng entrance. Dahil tingnan nyo naman guys ang kanilang mga production, mga sasakyan. Tingnan nyo naman guys, sobrang gaganda at sobrang gagaling, oh. Sabi ko nga kay Mister, kahit hindi namin ma-rides lahat, sa parada pa lang sobrang ganda na, sa parade pa lang sobrang galing na nila. Kaya okay nang kahit hindi man namin masakyan lahat. And na-observe ko lang din, sabi ko kay Mister, next time siguro hindi na kami mag-restaurant dito o hindi ko rin sure kasi mas gusto niya talaga is ko. <laughs> Si Matthew talaga pag kumain ay gusto kain yung kain na kain. <laughs> Hindi yan nabubusog sa payong, paano-ano lang. Kaso mo nga lang, sabi ko sa kanya, waste time yung ganun. Kasi ang tagal namin sa restaurant, guys. Kung kako ilalagay namin sa restaurant, is i-add na lang, i-addition na lang namin para may easy access kami sa lahat ng rides. Yung bang hindi na kami pipila ng pagkahaba-haba kasi meron silang parang special easy access. Pagka yung may extra charge na ticket mo is ano, hindi ka napipila sa mahaba. At ito na nga, si Rapunzel yata yung sumunod. At ayan, tingnan nyo naman, tuwang-tuwa si Mateo at Charlene. Si Sleeping Beauty pala yan, guys, hindi pala si Rapunzel. Pasensya naman, tingnan nyo naman, ang ganda-ganda ng kanyang truck. At ayan, kaway ng kaway ang aking mga anak. And sa mga oras na to nga ay umuulan na, guys. Pero ayan, go pa rin at stay pa rin kami dito dahil sobrang ganda nga, guys. At ito na nga, ang pinakahuli is ayan, hulaan nyo kung sino yan, guys. Kung nakikita nyo ay hulaan nyo na. Charot, charot. Ayan, ito na nga si Anna at ang Elsa. Ayan, tingnan nyo naman itong damit ni ate na ano, may snowflakes. Sila na nga pala yung pinakalas dito sa parade. Ayan, andyan din si Olaf kasama nila. At saka si Kristoff yata ay nauna na. Ayan o, kaway na kaway si Olaf, tas andun si Anna at saka si Elsa. At ayan o guys, tingnan nyo, tuwang-tuwa. And hindi nga kami nakasunod kasi may pinapabuga yun sa likod nila na parang snow. Pero ano lang siya, parang foam. At ayan, tapos na ang parada. At sobrang higpit nila dito, guys, ha, pagka lumampas ka, ano, sasawayin ka nila. At after nga nun is nagpunta na nga kami dito sa dinner at dito matagal na naman ang inantay natin, guys. At ito na, nagpipili-pili na kami habang nag-aantay. At ayan, ito na nga pala ang aming pagkain. Tingnan nyo naman, guys, yung soup ko is may popcorn. Ewan ko ba kung ba't may popcorn yan. Pero okay-okay naman ang lasa. At kay Papa nga ay yung salad. At sa mga bata ay Mickey Mouse na sandwich. Kaso nga lang hindi nagustuhan ng mga bata. Ito rin yung ayaw ko sa restaurant kasi most of the food nila ay hindi kinakain ng mga bata. At ito naman sa Mama Tamina. At ito na yung ating dessert. Halos si Charlene dessert lang, guys, yung kanyang kinain dahil ayaw niya nga nung pagkain. Kaya naman talagang sobrang panghihinayang ko talaga dito sa restaurant. And after nga nyan is bumalik na kami dito sa hotel. At ayan, sobrang excited na si Ate Charlene. At ayan nga pala yung binili niya dun sa regalo ni Ninang Arjen niya. At ito na tayo, pasok na tayo sa aming hotel for 2 nights and 3 days. Ayan. Dito nga pala yung napili namin sa Cars. Meron din dito maraming iba't ibang hotel, guys. At ito yung napili namin dahil andito nga yung aming kaibigan. Ayan, nagkita kami dito na sa kami sa hotel nagkita. Kaya naman nagkasabay na kami pagbalik sa Disneyland Park nung gabi na. At ito nga, may pa-welcome pa sila sa amin. O, diba guys? Bongga! Pero marami namang nakapaligid na restaurant, na mga hotel dito, guys. At yung pinakamahal nga is yung sa pinakaloob mismo ng Disneyland Park. Kami ay nasa paligid lang ng Disneyland. And hinahatid nga pala at sinusundo kami ng bus. Salamat!